Di pa tapos. Awat na tayo. Oh, ito pa dito. Ito dito. Ah, sige sila sa ano, ano? Tawag na tayo ng bundok. Oh, ganda oh. Ito. Ganda na dito. Ganda dito, ano? Tawag na tayo ng bundok. Woohoo! Ulan, basang-basa na tayo. Okay pa rin. Hip hop. Pinag-angaran. Hindi binata din ah. Ha? Ito yung ano, tulay. Wow! Ba't pala? Hindi na tulay, no? Akyat ko yata doon eh. Ano dyan? Ano yata yung sinasabi na maganda dito?
Para sabay ligo na tayo eh. Ano tayo? Overnight ba dito? Daming motor.
Wala.
Boss, pwede magtanong? May overnight ba dyan?
Meron po, ay pundok po.
Ha?
Meron po.
Meron?
Meron.
Magkano isang ano niyan?
Ano po?
Sa
Mga trans po mag-overnight, fifty. Apo bang kuhan na ron?
room?
Wala mo tingin sa ron.
Ah, wala room.
Malubog po.
Ah, pwede. Mayroon pa ba doon? Ano, pwede.
Marami mong siya po.
Salamat. Ano po? Mabait ka dyan. Ano ito? Umuulan kasi, kaya huminto kami dito tapos eh, kumain muna kami ng tinapay. Yun ang view.
Doon pa rin yung phone.
Parang may mm, unggoy dito ah. Gutom na kami. Hindi pa namin, hindi ko pa alam kung saan kami pupunta. Walang signal. Yan, pumasok na kami dito sa ano, parang bahay-bahay dito. Ito nasa sa gitna ng gubat ha. Dito na kami dumaan. Dahil walang daanan dyan. Lumalakas ang ulan eh. Makiupo lang, makisilong lang. Dito, may bintana pa dito. Hello. Oh.
Tanggalin ko muna yung gamit.
Lah. Nandito kami sa ano, gitna ng ano, ito yung kalsada.
Kalsada.
Yan, mga helmet namin, yan.
Tanggalin ko muna yung ano. Dali lang.
Hmm. At nakisilong lang kami dito. Lumalakas ang ulan eh. Sa video hindi nakikita pero may ulan yan. Grabe. Ay, ano, lakas ng ulan oh. Basang-basa na kami, hindi pa kami nakabili ng raincoat. Pero okay lang kasi balak namin doon sa dagat at makahanap kami ng pwedeng tulugan. Ay stay muna kami doon. Tapos bukas na kami bibiyahe, mga hapon siguro, ganun. O mga tanghali para makauwi na kami sa Montalban. Ayan.
Grabe, lakas naman.
Tumerix na ako, no? Woo! Lakas ng ulan! Ay, tanong, tanong yun, no? Sabi.
Ano ba? Tayo.
Gay house.
Ay, nga. Tayo.
Ito na habaan, ganito na.
Hmm. Ganda. Ah, pwede ba mag-stay ate? Saan pa naman tayo?
Ano, ano ka? Sabi, di ba? Pwede siguro ba?
Daming tao. <laughs> Nandito na tayo sa ano, Mabuhay, Infanta, Tunguhin. May crossing dito eh. Meron doon doon, dagat. Diretso.
Dito na tayo, sir.
Ganun. Sige. Ganun tayo. Kaya parang kami nahanap na ano, location namin kung saan kami makag-stay. Eh, ang lakas ng ulan. Sumilong muna kami dito. Ayun oh. Kubo na to. At kumain muna kami. Ayun. Hotdog, at saka itlog, at saka bumili kami ng chicken. Okay. Yan lang muna kainin. Alas dose na rin kasi ang oras ngayon. Kaya kumain muna kami. Opa.
Ano na, ano?
Ayos. Nandito na kami. Ito yung kubo na ano namin, nirentahan. Oh, masapit na agad, oh. Ah. Bukas, tamang-tama rin pag-uwi namin. Harap ko ah. Okay, harap. Yo. Dito kami dyan mamaya. Hindi, lakad-lakad muna ako dito. Kung ano yung... <laughs> <laughs> Pwede pala ako dito magbantay. Ah. Habang may nag-swimming eh. <laughs> Makabantay dito. Ano lang siya, mabato. Mabato tapos hindi masyado maano, malinaw yung tubig. Pero yung sa amin, sa akin lang, relaxing lang gusto ko, tahimik. Kaya maraming crowded yung tao, yung ganun. Parang hindi ka rin ma-relax pag crowded yung tao eh. Ito kasi konti lang. Talagang talagang maganda dito. Dito tayo. Uy, may hammock dito kaso sira na. Ito, malalaking bato. Pero okay na yan. Uy, may tamang habol yan. Ah. Next time, kasi first time namin to dito. Next time, alamin namin kung maganda ba yung yung kagaya ng mga bato, buhangin, maganda ba? Sa susunod pala. Check namin kung hanap tayo ng magandang ano, uh, buhangin, yung malambot. Natin. Pwede ba to? Oo nga. Ba. <laughs> Yun oh, ganda oh. Makikita ka ng bundok. Oh, di ba? Ah, ocean.
Ayun din, ang ganda bundok.
Ito yung ano natin. Dito kami ang cottage na. Ah, ito yung ano natin. Ang tawag diyan sa kubo natin? Kubo. Small kubo. <laughs> Small kubo yan.
Basta kubo. <laughs> Triangle.
Small kubo yan ah. Di ba?
Wala, ang taba ng ano. Taba ng kambing.
Paano siya? Pag tiningnan mo pala siya sa malayuan, lubog. <laughs> Bisaya, lubog. Pero pag, pag inano mo siya, malinaw eh. Siguro, umuulan, kaya siguro ganun. Pero malinaw siya eh. Maganda siya, maganda.
Ano ko lang
Daming tao doon sa kabila, oh.
Eh, parang nag-
Lakad-lakad muna tayo sa ano. Lakad-lakad muna tayo doon. Papunta doon. Tara.
Baka hindi na to sa kanila.
Di, pwede pa naman dyan. Wala naman nakalagay na trespassing eh. Picture tayo dito sa lubi, oh. Sige, sakay ka na. <laughs> Sure na.
May beauty.
Ang galing eh. Walang bunga.
May Serena.
Ah, ano ba yun dyan? Sirena ba yun?
Serena, ayun. Nakaupo.
Okay, maligo ulit tayo. Eh, suot na natin to.
Balik, balik, balik na naman.
Liligo tayo ulit. Sayang eh, sulitin na natin. Tapos, katapos ito, trabaho na naman. Or, tapos, mag-ipon ulit. Para makaganito rin. Kasi pwede ka naman gumawa ng paraan eh. Uy, para makatipid ka rin eh. Kaya magdala ka ng baon. Nung ginawa namin, nagdala lang kami ng baon. Hindi, hindi na kami, kahit saan kami pwedeng huminto na pwede kami kumain, dala kami tinapay. Kasi pag once na hindi ka bumili ng, hindi ka nagdala ng mga baon, tapos, tapos, ano, ah, uh, bibili ka ng bibili, lalo na tubig, mahal ang tubig. Tingnan natin ulit ito. Umuulan na siya, umuulan na, nababasa na kami. Yuhuu! Ah, sarap. Wow, tapos makikita mo yung ano, bundok. Kita mo yung bundok doon, kita mo doon. Ang sarap. Talaga naman.
Ano man, wow.
Bukas pala ng umaga, ay mamayang gabi, ikutin namin to kasi may dala kaming ilaw eh.
Pag di umulan.
Pag di umulan ha, balak namin ano, ah, ilaw-ilaw lang, kung ano lang makikita namin. Para experience lang ba. Total, nakapagdala kami ng ilaw eh. Malakas na ilaw yun. Wow.
Ano pa, kahit umu...
Go. Go.
Ang ganda na sa taas. Ay, ang taas nun. Baliktad. Ganda sa ilalim. Woo! Kapag swimming. <laughs> Woo! Yahoo! Ang sarap ng ganitong buhay. Trabaho pagkatapos ng sipag at tiyaga ay mayroon tayong nilaga. Parang ngayon pa kita niligawan niyo. <laughs> Nakailang <laughs> pansin ko parang ngayon pa tayo nagliligawan na. Dati hindi naman tayo magkasundo. <laughs> Ayoko sa iyo. So ngayon, diba? Buti na lang nagkasundo tayo sa ganitong ano, sitwasyon. <laughs> Yoo-hoo! Woo!
Ito mapresko pa kumpara.
Right, tapos na kami maligo. Ibaba na tayo. Pakita natin yung C R dito. Tara. Lakad ka lang. Tapos. Yan.
Sulitin pa yung ligo dito.
Hmm. Maitim na. Ito yung motor natin.
Wala man lang takip yan sa rako.
May naligo pa yata niya. Ah, dyan. Pwede maligo dyan? Pwede pala dyan eh.
Ang dalawa, paliguan ito ay yung banyo talaga.
Hmm. Ikaw muna maligo muna. muna.
C R. Ay, C R.
Yan yung banyo.
Ay.
Be, patingin na banyo. Malinis naman yung banyo nila. Naka-tiles. Tapos yung kabila, C R to. Pwede ka magpupo dito. Yun doon, paliguan. Check natin yung kubo. Ito daw ay one thousand. Ito naman yung sa amin. one five yan dyan. Ah, may kutson na, pero wala. Electric pan lang. Tsaka may pwede ka mag-charge dyan. Tapos dito ay isang libo. Ah, si kasya dyan ay siguro mga ano lang, anim. Dito medyo malaki dito. Oh.
Open kubo to. Uh, siguro mga sampu. O, sampung tao. O dose. Yung kabila doon, yung isa doon. Yun, sa bahay na yan ay ano yan, three five. Overnight yan ha. Tapos entrance dito one fifty. Diba? Tapos ang C R dito, good naman, nakita ko, linis. Yung C R, maganda. Ayun, naliligo pa yung asawa ko. Ito. Malinis ang ano yung C R nila dito. Ito yung motor natin. Silipin din natin yung isang isa, ibang C R dito. Ito yun, oh, dalawa. Dalawang C R na yan. Tapos dito, mayroon din dito. Tingnan na natin kung maganda ba. Ah, ito, yun. Malinis din yung C R dito. Dito, mayroon dito. Baka may tao. Ayos. May parkingan sila dito. Pwede ka rin mag-ihaw pala dun, banda. Ang gabi ay try namin mag ano, ilaw. Ilawan namin yung gilid lang. Ano lang, lakad-lakad lang kami ng asawa ko. Ayun. Sa ngayon ay pahinga muna. Ang oras ngayon ay mag-alas singko na, no? Mag-alas singko na. Mag mag-alas singko na. four thirty. Mga four thirty na po. Kaya ligo na kami at magpapahinga-pahinga na. Bukas naman tayo. Alright. Ito, may dala tayong ilaw. Ang lakas nito. I-try natin dyan sa ano, mamaya-maya. Lakad-lakad tayo dyan. Try natin to. Okay. Yun oh, lakas oh. Hmm, may lakas pa. May lakas pa yan, no? Kanya yung ilaw kalakas, oh. Oh, talo pa yung, oh. Oh, yun, oh. Oh. Grabe ilaw, di ba? Ang lakas. Tapos ang tagal malubat nito. Siguro mga dalawang araw, no? Dalawang araw, no? Bago malubat. Grabe, tagal.